Alright, magandang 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 gabi o magandang araw sa inyo o anong oras nyo man ito mapanood. Mga kapatid, ang panonoodin natin ay galing po sa mga uh, social media, no? Yung mga clips, mga importanteng dapat natin malaman. Mamaya ipapakita ko po sa inyo si V P Sara, binengga na naman po yung magpinsan. No, yung sabi nila, fake news si V P Sara, magpinsan. Ngayon, eto na naman, mayroon na naman panibagong bersyon ng magpinsan. Yan. Tapos ito po si uh, Attorney Rowena Guanzon, alam naman ho natin mula po nung day one pa nung pangangampanya ni V P Sara at Duterte. Ay, V P Sara. Tsaka ni P B B M po pala, sorry. Ayaw niya po talaga kay P B B M noon pa. Ito po yung dating dilawan na talagang ayaw kay P B B M. Yung mga dilawan kasi ngayon, hindi sila bumabanat sa ano, Duterte. Bakit? Kasi pag binanatan, ay sa Duterte, sa P B B M, sorry, sorry, sorry. Kasi ganito ang nangyari, no? Base sa ating uh, mga nakita at mga bali-balita na rin do. Yung mga dilawan dati bumabanat kay P B B M. Nung naging presidente na, unti-unti nang huminahon. Tama, di ba? Pero si Madam Guanzon, nagtutuloy-tuloy pa rin siya, mga kapatid. Consistent ba kumbaga? Na at least ito may paninindigan. Dating dilaw na talagang ayaw talaga kay P B B M. Pero may mga dilaw ho kasi ngayon, sumisipsip po sa daliri doon sa mga taga-kabila. Kasi alam nila, pag binanatan nila si P B B M, inimpeach nila si P B B M, ang makikinabang nito si V P Sara. Kaya ayaw din nila. Pero si Ma'am Guanzon, grabe. Di ba? Oh, yan ang gusto ko dyan. Ito, i-play muna natin ito, mga kapatid, ha? Okay? Yan.
Uh, doon po Kasi if you're a
Yan. Uy, palike po ng ating video ha, at mag-comment na rin po kayo dyan. Pupusuan po natin dyan. Tinatandaan ko rin yung mga nanonood sa atin.
spokesperson, you have to be clearly understood. Hindi ka pwede mag ah, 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 dip, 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 alamano, ganyan.
<laughs> Alamano. Eh yun, isa pa yun mga kaibigan na hindi binablog yon ng mga taga-kabila. Hindi nila tinitignan yung mga pagkakamali ng taga-kabila. Kasi kahit may mga pagkakamali yung mga taga-kabila, direkta pa rin sila sa Duterteng sumisira. Yan ang napapansin ho natin sa kanila. Ma'am, ano pa ma'am?
Pwede yun. Kailangan klaro. Yun ang, ang advice ko sa mga sana, mga gustong mag-spokesperson.
Yeah. Ah.
You have to communicate your message clearly and you can only speak for your principal because you are the agent.
Mm. Yeah.
Kasi Attorney Amante, hindi ko nga alam kung sino principal niya eh. Hindi ko alam kung high school principal, college principal. Kasi May Secretary General, may isa na Deputy Speaker, unsa na sila nga speak pod. Uh, lahat gusto mo pasikat ba? Naawa ako dyan sa spokesperson nila.
Ah.
Si ano na lang yung spokesperson mo tungkol sa building ng house. Gusto lahat ng congressman nga ilaha magpasikat man. So sila po mo papel-papel ana. Kung saan may trabaho ng House of Reps
Ang galing ni ma'am mag ano ah, magbisaya ah.
spokeswoman. Sweldo lang na, pero medyo kayo substantive ba? So, dapat klaro yung role. Kung may spokesperson na, o oh, dili na kaya sulti ang Secretary General.
Oo.
O internal na lang siya. I don't know. I'm not there to tell them what their role should be, pero parang sayang naman yung talent niya.
<laughs>
Ah, sasalita siya ng ganito, doon, nagpe-press con din yung isang congressman. Kung ako ang spokeswoman, sasabihin ko talaga, sabaan mo dumay. Ako na naman ba yung spokeswoman karon? Hmm. Uh, you know, you know how it is ba? The politicians, they always want the credit. Ngayon ng iba dyan, sila daw ang nagbigay ng free college tuition.
Oo?
Eh, parang fake news na yan eh.
Alam nyo, mahirap yung ganyan. Kasi may mga kabataan tayo na nanonood na pinapasok pa lang yung politika. Tapos mababalitaan nila, uy, talaga ba sila ang nag-ano sa college, sa, sila nagbibigay ng mga tuition-tuition o kaya ano? Eh, gugustuhin na tuloy nila. Pero naliligaw sila. May fake news pala eh. Oh, kaya attorney oh. Oh, pakinggan natin ha.
Hindi na maganda yan. Hindi mga lahat credit grabbing.
Ayun.
Well, let's have a government and our leaders
Oh. Credit grabbing. Kaya, gaya na lamang ho ng nakita ho natin na si P B B M nag, nag ano yun? Inauguration ba yun? Sa, sa Maynila, yung tulay. Eh, ang tagal na nakatayo nun. Anak ng titing naman. Gra ilang beses na kami dumadaan doon nung unang mayor nga po, ni Mayor Yorme, nung uh, Duterte days, di ba? Eh, nandoon na yun eh. Maganda na talaga ilaw nun. Pinaganda po yun ni Yorme. Eh, bakit ngayon, inaugurasyon? <laughs> May budget na dun eh. Yung budget nyo ngayon, saan napunta? Huwag yung inauguration, inauguration, yung mga okay na, tapos na at may budget na. Huwag ganon, no? O, dito ulit tayo, baka mayroon pa to.
should be what? Um, responsible, accountable, and live simple lives.
Yeah. Mm.
Ay, makita mo ni karon sila ang mga bag, kung relo, milyon-milyon.
Oo, no?
Kasi if you're a
Ayun nga, isa pa yun. Siguro, uh, Madam Rowena, attorney, ganito ho kasi. Siguro kaya ganyan sila, eh kahit ano na lang, basta may bayad sa kanila. Alam nyo naman po ang kapangyarihan ng pera. Napakalakas ng kapangyarihan ng pera. Kapag ibinigay sa'yo to, kahit ano na lang ang sabihin mo, kahit i-bash ka, walang problema. Basta buhay ang pamilya mo hanggang sa mga susunod mong henerasyon, mabubuhay. Halimbawa lang, no? Halimbawa, kung ikaw ba naman, bigyan ka ng isang bilyon. O, kahit hindi ka na magtrabaho nun. Di ba, sa laki ba naman ng budget na pwede nilang nakawin, tapos ipamudmud nila sa mga tauhan nila para maging attack dog. Di bale nang walang alam to, sige, diyan ka. At least sa'yo lang ang punteriya, hindi kami. Oh. Eh di ang laki ng budget nyon. Magiging anak mo, yung mga susunod na anak nun o magiging anak pa nun, buhay yon. Bilyon eh. Kasi pwede mo pang ano yun yun, kahit hindi, kahit di ka na magtrabaho, pagkain lang, simpleng bahay, o kaya isang compound, panalo yun. <laughs> Putik niya. Ganun ho katindi. Okay, dumako na tayo kay V P Sara. Eh, nako, ito po ang pang main event natin. Matindi ho yung sinabi ni V P Sara, magpinsan. Okay, at uh, ilapag muna natin ha. Ito, paborito ko talaga to mga kapatid. No? Ang ganda ni V P Sara, no? Biruin mo, siguro papangit na ng papangit yung mga kumakalaban kay V P Sara. Pero si V P Sara dapat nga sa kung tutusin pumapangit eh. Kasi nga nai-stress siya sa mga binabato sa kanya eh. Dahil nga hindi totoo yung mga paratang ng mga taga-kabila, eh paganda ng paganda si V P Sara. Habang papangit ng papangit yung mga kumakalaban kay V P Sara. O ito na, i-play na ho natin ito ha. Dito natin, dito, dito, dito.
Senator Sinabi din ni Usec na isang taong manggagamit at isang taong willing magpagamit daw kayo. Yun yung description ni Usec Castro sa inyong dalawa ni
Yung mukha ni V P Sara parang diring-diri kay ano no, kay uh, kay magpinsan, na parang diring-diri siya oh.
Senator Imee Marcos.
Si Claire Castro na naman ba ito? Hmm. Di ba sinabi ko na sa iyo, si Claire Castro, pinsan ni France Castro, at
<laughs> Ah. <laughs> Natatawa na lang.
pag, pag Castro family, yung dalawa lang naman yan sila sa pamilya na yan, Claire Castro at France Castro, wala na talagang maganda at tama na lalabas dyan galing sa bibig nila.
Ah.
Sabi ko nga, di ba, ano sabi ko? Garbage in, garbage out. Pagdating
Aray, yung sakit nun mga ka- nako, nako. Garbage in, garbage out. Anak ng titing. Nagbigay ng reaksyon si V P Sara sa pahayag ni Presidential Communication Office, Usec Ka Castro, tungkol sa kanya ni kasi parang ano ba to, ang pagkakaintindi ko, sinasabihin ni ni Manang Castro na user itong dalawa, V P Sara, Madam Imee, user? Wow! Hindi niya ba nalaman yung kwento ni Madam Imee? Wow ah!
Antindi na nun. Sabi ni Madam Imee, kinuwento niya yon, marami na hong nakarinig nun. Hindi talaga kilala ni Bongbong Marcos si V P Sara personally. Personally. So ngayon, dahil nga birthday ni V P Sara, sabi ni Madam Imee, tara, samahan mo ko. Ah, parang manliligaw ho kasi sila base ho sa pagkakaintindi ko doon sa kwento na yon, na magiging vice president si P B B M kasi nga sobrang lakas po ni V P Sara. E kaso walang intensyon si V P Sara na tumakbo bilang isang presidente that time. No? Eh, biruin mo, hindi pala kilala ni P B B M, si Madam Imee lang ang nagpakilala. Oh, tinalo na nga ni Leni yan eh. Wasya! Uh, oh, ngayon, eto na. Pinakilala na, bla bla bla. Eh, ngayon, dahil nga ayaw tumakbo ni V P Sara, president na po ang tinakbo ni P B B M at niligawan nila ng niligawan si V P Sara. May pamano-mano effect pa, mamen. Ngayon, thirty-two million views. <laughs> Hindi, thirty-two million subscriber. Hindi, twenty-two, ah, thirty-two million po ang botante. Mas malaki pa yung vice president na boto kaysa doon po sa... Ay, teka lang, nag-chat yung aking kapatid. Yan. Ah, kaysa doon po sa presidente. Ngayon, kung titignan nyo mga kaibigan ha, nawala tuloy ako sa chat ng kapatid ko. Shoutout kay Kuya Dex. Ah, nag, ano, ayan, panganay ho namin yan si Kuya Dex. Shoutout sa'yo kapatid. Ba't nag-comment comment ka dyan? Nagbablog ako eh. Hindi naman niya alam. Yun nga. So, ibig sabihin mas mataas ang boto nito kaysa sa presidente, si Marcos. Ngayon, ito pa ba user? Ito pa ang user? V P Sara user? Wow! Ang taas nga ng ratings eh. Kung talagang user ito, eh bakit ngayong eleksyon, nagtalo-talo kayo? Hindi mo kayang dalhin ang team mo, ang sipag mo pa. Si B B M, ang sipag niya pang magkampanya. Pero bakit ganun matabang ang ano ng tao sa kanya, ang dating? Pero ang president, ang vice president, inapi-api nyo na mataas pa rin ang ratings. Wow! Wasak sila. Diba? Yon ang maling pagkakamali ni P B B M. Ngayon, kumampi si P B B M sa ano no, sa mga taga-kabila no. Ewan ko ba kung ba't ganyan yan. Matalino naman siguro yan. Kaya hindi mo naman kailangan gumamit ng napakadaming pag-iisip o gagamit ka ng sobrang talino para lang malaman kung sinong kakampihan mo eh. Hindi <laughs> kailangan nun. Kailangan mo lang puso, konting pag-unawa para malaman kung sinong totoong tao sa'yo. Mister P B B M, nandiyan dyan lang sa paligid mo yung mga yan kasi nga pinakikinabangan ka. Base lang ho ito sa aking opinyon. Ganyan po ang nakikita ko. Nanalo ka ng dahil po kay V P Sara. Nye, yung kapatid ko naman oh. Ayan.
Nanalo ka dahil kay V P Sara. Yun po ang pinakamatindi dun. Ngayon, tapos sasabihin ng iyong tagapagsalita. Sasabihin ng tagapagsalita mo, ano? User, V P Sara, tsaka Madam Imee. Wow. Ang galing. No, mahiya naman po kayo sa mga sinasabi po ninyo, no? Ah, Ma'am Manang Castro, ayan, nasabihan na naman kayong magpinsan dito.
Dyan sa dalawang Castro na yan.
Oh, galing yan sa T V five.
Senator. At sinabi din ni Usec na isang taong manggagamit at isang taong willing magpagamit daw kayo.
Ulitin natin, ha.
Yun yung description ni Usec Castro sa inyong dalawa ni Senator Imee Marcos.
Si Claire Castro na naman ba ito? Di ba sinabi ko na sa iyo, si Claire Castro, pinsan ni France Castro, at
Madam, baka sabihin na naman nila niyan sa inyo, fake news ka kasi hindi naman sila magpinsan. Ang alam nyo magpinsan, kadugo. Alam nyo naman yan, mahina ang pag-unawa nila. Kaya baka isipin nila magpinsan na naman yan. Magpinsan? Hindi kami magpinsan. Ano siya, fake news? Sabihin na naman ng gano'n, tignan, ang tindi. Hanggang gano'n lang ang uh, pag-abot ng utak nila, no?
pag, pag Castro family, yung dalawa lang naman yan sila sa pamilya na yan, Claire Castro at France Castro, wala na talagang maganda at
Porkit ba magkaparehas kami ng apelyido, magpinsan na? Kaya natutuwa ako kay Manang eh, kung nagsasalita siya ng ganun. Hindi siya aabot kay V P Sara kasi si V P Sara sobrang taas. Infinite po ang pag-unawa niyan. Samantalang yung si Manang, siguro mas malaki pa yung munggo, yung gamunggo. <laughs> Yun lamang ang aking uh, reaction dyan, mga kapatid.
tama na lalabas dyan galing sa bibig nila. Sabi ko nga, di ba, ano sabi ko? Garbage in, garbage out. Pagdating dyan sa dalawang Castro na yan.
Castro. <laughs> Ang saklap. Maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang dito na lamang po. Ito ang, ito ang nilalait po nila. Balang araw yari sila dyan. Pag nasurvive po ng mga Duterte ngayon, sa akin lang ha, pag nasurvive ito ng mga Duterte, lahat ho ng umapi sa taong bayan. Kasi kaya ko inirektang taong bayan kasi nasasaktan po ang mga Pilipino sa ginagawa nila sa mga Duterte. Majority ng mga Pilipino po kasi gusto ang mga Duterte. Ando doon na nga yung ano eh, yung ratings, di ba? Mataas ang ratings. Tapos sino ba kayo? Sino kayo para magsira-sira sa mga Duterte? Ganyan lang kayo. Nasa kapangyarihan lang kasi ngay-, kay, nasa kapangyarihan lang kasi kayo ngayon. Alright, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo yung katulad ng mga ganito, mag-iwan po kayo kahit isang pindot lang ng like. Masaya na tayo at mag-comment po kayo dyan. Pupusuan ko po yan, yung mga nararamdaman nyo.